Gaano kalakas ang mata ng pulis? Isang sulyap lang niya sa tao sa harap, at agad niyang nahulaan ang pagkatao nito. Nakasapatos pang pulis, pantay ang lakad, at mabilis maglakad. Sigurado akong pulis din ito, pero akala ng disipulo, ang guro ay nagyayabang lang. Hindi niya alam na mabilis siyang matutuklaw ng sarili niyang mga salita. Pagkatapos ng kanilang pagbabalik sa opisina para magpahinga, nakatanggap sila ng tawag mula sa pulisya. May nangyaring nakawan sa waiting area. Nang dumating si Chang Sheng kasama ang kanyang disipulo sa lugar ng insidente, nahawakan na ng may-ari ng mga gamit ang magnanakaw at pinigilan ito. Ngunit nakakagulat, wala silang nahanap na wallet sa kanyang katawan. Naniniwala si Chang Sheng na hindi magnanakaw ang lalaking iyon. Kaya kinausap niya saglit ang lalaki at saka ito pinayagan na umalis. Tara na. Huminto ka, siya ay isang sospek sa pagnanakaw. Bakit mo siya pinakawalan? Pagkatapos ay ipinakita ng lalaki ang kanyang identification card bilang pulis, para patunayan ang kanyang hinala. Agad na pinaghahanap ni Zhang Yanbin ang lalaki. Ngunit kahit saan na niya hanapin sa katawan nito ay wala siyang makitang wallet. Dahil sa pagkakatampal sa mukha, wala na siyang masabi. Ngunit si Chang Sheng ay nanguuyam na ipinakita sa kanya ang sarili. Nakita nilang kalmado siyang lumapit sa isang lalaking nakasombrero. Ano yon? Ilabas mo na ang gamit. Anong gamit? At natagpuan ang nawawalang wallet mula sa likod ng tao. Kahit na nahuli na siya kasama ng ebidensya, pero pakiramdam pa rin ni Zhang Yanbin na magkasabwat sila. Nang makita niyang gusto ng tumakas ng sospek, agad siyang tumakbo papunta sa kanya. Pero hindi niya inasahan na haharangin siya ni Chang Sheng. Ginagawa mo ito para pakawalan siya, alam mo ba? Hindi mo man lang sinuot ang iyong police hat habang nakadeploy ka. Saan na napunta ang iyong disiplina at paggalang sa batas? Ngunit hindi pinansin ni Chang Sheng ito. Diretso siyang naglakad patungo sa kanto. Bigla niyang tinawag si Zhang Yanbin. Ang mga tao sa harap niya ay mga kasabwat ng magnanakaw. Inisip ng leader na ipinagkanulo sila ng lalaki, kaya nais niyang turuan ito ng leksyon. Buti na lang at maagap si Chang Sheng at nahadlangan siya. Agad na nasugpo ang grupo ng magnanakaw. Pagkatapos ng insidente, tinanong ni Zhang Yanbin at nais ng paliwanag. Ngunit ayaw sumagot ni Chang Sheng at agad na umalis. Habang nagsimula ng maging tensyonado ang sitwasyon, biglang tumayo ang isang lalaki at ipinaliwanag kay Chang Sheng. Marami ang tao sa istasyon ng tren. Kung magnanakaw man siya, tiyak na nagkakasabwat sila. Sa wakas, naunawaan na ni Zhang Yanbin. Ngunit ang ginawa ni Chang Sheng ay hindi niya inaprobahan. At sinisi niya ang kalaban dahil sa hindi maayos na pagpapatupad ng batas. Dahil dito, nagkaroon sila ng alitan. At ito ay nagdulot ng malaking problema kay Chang Sheng. Hindi na kontento si Zhang Yanbin sa nangyari, at agad siyang nagsumbong sa hepe. Ang totoo, si Zhang Yanbin ay isang doktor mula sa paaralan ng pulisya. Ngayon ay nagtatrabaho siya sa pangkat ng inspeksyon ng pulisya. Hindi pa nga siya nagsusuot ng salungso sa tungkulin. Gaano kaya katama ang kanyang pagpapatupad ng batas? Ngunit alam ng direktor na si Chang Sheng ay isang mahalagang miyembro ng istasyon ng pulisya. Hindi posibleng magkamali ng ganito kababaw. Tiyak na may ibang dahilan sa likod nito. Kaya't pinabalik muna siya ni Zhang Yanbin. Papayagan niyang mag-imbestiga ng maayos ang hepe. Ngunit si Zhang Yanbin ay hindi titigil. Naniniwala siyang may problema si Chang Sheng.
Kaya't kusang loob niyang nag-apply na magtrabaho sa ilalim. Dahil sa paulit-ulit na pakiusap ni Zhang Yanbin, napilitan ng opisyal na aprobahan siya. Tulad ng inaasahan, noong unang araw ni Zhang Yanbin, natuklasan niya ang lihim ni Chang Sheng. Ang opisina lang niya ang puno ng mga parangal. At nalaman din ni Zhang Yanbin na ang mga parangal na ito ay gawa lahat sa iisang itinakdang lugar. Pagkatapos, habang kumakain, ay sinaway niya si Chang Sheng, na pinaghihinalaang tumanggap ng kickback mula sa mga parangal. Ang mga parangal sa labas, 4,030, kahit 20 ay kaya nilang gawin, OLIC. Bakit ang itinakda mong si Lao Ho ay 60 pataas? Agad na nagpaliwanag ang hepe nang marinig yon. Dahil si Lao Ho ay miyembro ng grupo ng pagpapatrolya ng istasyon. Ngunit ang istasyon ay hindi nagbibigay ng karagdagang sweldo. Kaya kung may mga mamamayan na gustong magpagawa ng parangal, madali nilang irerekomenda kay Lao Ho bilang isang uri ng karagdagang suporta sa pananalapi para kay Lao Ho. Ngunit iniisip ni Zhang Yanbin na ang ganitong paraan ay labag sa alituntunin. Hindi siya ang aking iniimbestigahan. Ang tahasang panunukso ay nagpainis kay Chang Sheng. Kinuha niya ang upuan at lumapit kay Zhang Yanbin. Natakot si Zhang Yanbin ng husto. Akala niya, may balak na makipag-away sa kantina. Pero imbis, umupo si Chang Sheng sa harap niya. Gusto niyang turuan si Zhang Yanbin ng leksyon. Alam mo ba kung anong material ang ginamit ni Lao Ho sa paggawa ng banner? Alam mo ba ang standard na gamit? Alam mo ba kung anong klaseng ordinaryong velvety fabric? Ang pagkakaiba ng material na Xiaopaiho na may foam at ang mamahaling material na ginto at velvet, sa material na Delongsho na may gilding. Pero iniisip ni Zhang Yanbin na may tinatago ang kalaban. Kaya naman nagmamadaling magpaliwanag. Pero hindi inaasahan na mapapahiya siya. Ang pulis ay dapat na isang encyclopedia. Hindi ba tinuro sa'yo yan sa Police Academy? Paano ka nga ba nakagraduate? Dahil ba sa pandaraya? Si Zhang Yanbin, nawala ang mukha sa harap ng lahat at nagalit ng todo. Agad siyang lumapit para suntukin si Chang Sheng. Buti na lang nahila siya ng mga kasamahan niya. Sinasabi ko sa'yo, umiiwas ako dahil takot akong masaktan ka. Dito, agad humarap ang hepe para ayusin ang sitwasyon. At mariing pinuna si Chang Sheng. Sa totoo lang, ang hepe ay pinoprotektahan siya. Ngayon ay kritikal na panahon para kay Vice Hepe Chang Sheng. Kung hindi dahil sa kanyang madaldal na bibig na nakasakit sa iba, ang posisyon ng Vice Hepe ay nararapat na sa kanya. Para maipakita ng maayos ni Chang Sheng, inutusan siya ng hepe na asikasuhin ang mahirap na kaso ng pagnanakaw sa riles. Pagdating pa lang ni Chang Sheng sa lugar, agad niyang napansin. Ang mga magnanakaw na ito ay mga baguhang kriminal. Dahil noong binibilang ng pulisya ang mga nawawalang gamit, 60 na thermos lang ang natuklasang ninakaw, na ang kabuuang halaga ay nasa 6,000 yuan. Samantalang ang mga malalaking gamit sa bahay ay wala ni isa mang nawala. Ngunit hindi nila alam na ito pala ay isang panlilinlang ng magnanakaw. Pagkatapos ay dahil sa isang impormasyon, si Chang Sheng ay pumunta sa kalapit na nayon ng Dongjai upang mag-imbestiga. Ngunit hindi niya inaasahan na may natuklasan siyang bakas pagdating pa lang niya sa may pasukan ng nayon. Agad niya itong nakilala ang pitchel sa mesa. Ito ang nawawala sa bodega. Ngunit nang dadalhin na ni Chang Sheng ang suspect, pinigilan siya ng babaeng nasa gilid. May ebidensya ka ba? Bakit mo basta-basta na lang dadalhin ang tao? Anong klaseng pananalita yan? Tatawagan ko ang tatay ko, huwag kang matakot. Sino ba ang tatay mo?